Hello, good morning, good afternoon. Nandito kami kay Winning. Nandito kami kay Winning Resort. Ay, naglilinis? Naglilinis? O sige, baba na kami. <laughs> Opo, nandito kami sa swimming pool. Ayan. Guys, tinitignan namin kasi ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan, guys. So, pupunta kami sa... Andito kami sa seaside. Andito kami sa resort ni Madam Winnie. Ayan. Ayan ang resort ni Madam Winnie. At mamamasyal kami sa gilid ng dagat. Wala. Ayan, guys. Umulan dito ng ang lakas-lakas, guys. So, ayan. Nandito kami sa Batangas. Nasa Batangas kami, guys. Ayan. Ayan, nagte-taking photo na siya. Oh. Ano, pwede tayong magbangka? Hindi kasi umulan.
Ma maano ta, maalon.
Maalon. Ayan, guys, ang harapan ng ano ni Madam Winnie. Hello.
Ano yung buga ng kanyan?
Ako ano ako lang kuha na yung
Opo, o sige.
Buga ng ano?
Oo. So, andito kami sa harapan ng resort ni Madam Winnie. TikTok! <laughs> Oh, TikTok!
You stay there, maybe I'll go down.
Darling, you stay here, Kunana. You stay here, you taking photo for her there. Ayan, guys. Oh, so many kids. Andito kami, guys, sa gilid ng seaside ni Madam Winnie. Ayan ang resort ni Madam Winnie. Ayan, guys. Ayan. Hi! Hello, Batangas! Mag-hello ka magkakanaw?
Hello, Batangas.
Keep going, darling. It's a different thing eh. Nandito kami sa Batangas. Hello, mega love shout out. Nandito kami sa Batangas. Nagposing-posing yung anak ko. O, di ba? Nandoon yung anak ko.